Okay mga tol, ito yung UPS. Lumang UPS na to. Bali, from the early 2000 pa to. Pero gumagana pa siya. Nakastock lang siya ng almost 20 years na. Pero gumagana pa. Ayan, mapapansin nyo medyo napaka-classic <laughs> ng mga pyesa niya. Analog na analog. 500 kVA. Tapos ito yung battery dito. Dati yung battery niya maliit. 9 amperes lang yung capacity. Yung standard na ginagamit sa mga UPS, maliit. Tapos ginawa ko, in-extend ko yung ano niya, yung wire dito sa labas. Ayan. Inalis ko tong takip nitong sa 14 pin dito sa likod. O kaya kung walang butas, pwede nyo naman butas ito sa RS232 na butas. Dito ko nilabas yung wire, yung plus and minus. Ayan. I-upgrade natin siya sa panahon ngayon kasi syempre naka-LED na. Ito dati ang pinapower nito, mga monitor pa na CRT, yung mga 17 inches na mga bulky na monitors, analog. Ayan. Tumatagal siya dati ng mga 15 to 20 minutes, depende sa laki ng monitor. So matagal na rin, okay na rin ng 15 kasi usually kaya lang talaga nito ng sa mga 5 to 8 minutes para lang makapag-backup ka. Kaya ang gagawin natin, in-upgrade ko siya ng battery na 20 amperes or 20 AH na pang e-bike battery. Ito yung <laughs> Ito yung battery ilalagay natin. 25 AH. Kaya naman niya i-charge yan eh. Dahil syempre matagal nga lang yung charging. Dahil syempre malaki to. Biro mo from 9 to 11 amperes to 25. Ayan. Extend lang to. Gauge ng wire nga pala, ano to, 10. Gauge 10 na silicone wires. Kaya malambot siya. Ayan. Kabit lang natin. Ito hindi yata gagana to pag nakasaksak ng walang battery. Oh, hindi nga, hindi siya gagana. Kailangan niya talaga ng supply muna na to. Kaya kabit muna natin yung battery. Bawal magkamali guys ha. Siyempre, dahil nagkamali ako dyan, buti may fuse. Pumutok yung fuse. Pero ngayon okay na ulit. Yeah. Yun lang, yung battery niya, hindi na sa loob. Sa side na lang siya, tapos tatakpan natin ito mamaya. Walang spark. Yan. Try natin yun. Hi! Ayan, lights.
Hindi pa nakasaksak, wala pa. Wala pang load. Ayan, gumana na siya. Ayan, biblink-blink yan. Ibig sabihin yung status, no electricity. Nakaano siya, battery mode. Load na natin kahit ito lang. Ito yung mga saksakan niya, dadalawa sa likod. Ayan. At least mapapakinabangan pa rin natin yung mga UPS na luma. Lipat natin yung cam dito sa side. Saksak lang. Ito, saksak natin sa 220 volts. Ayan. Titigil ngayon yung ano niya, yung beep sound. Then, subukan natin ano, hugutin. Ayan, tama na hugot kanina. Yeah. Ayan. Okay, okay na okay pa siya. Tsaka hindi umiinit. So ngayon, itetest natin yan kung hanggang ilang oras siya gagana sa mga naka IPS monitor o yung mga LED monitor sa i7 6 Gen. Try natin kung ilang minutes aabot yung 500 VA. Ito ko lang sa inyo sa harap. Yan, yung status niya. Yan, pag sinaksak, tatahimik siya. Nanahimik yan. Fully functional pa. Oh. Tapos check natin yung voltage. Charging voltage. Saan ba? <laughs> Saan lalagay dito? Yan. Kita ba mga tol? Yan, 13 volts. Nagcha-charge. Pag yung hinugot ko yan, siyempre bababa yung voltahe niyan. So ibig sabihin nagcha-charge siya. Ayan, tumataas. Tumataas yung voltahe kahit paunti-unti. Ang kagandahan sa charger nito mga ganitong UPS, yung charger niya may automatic. Mag-auto off siya pag full charge na yung battery. So kahit babayaan natin nakasaksak tong UPS, okay lang. Hindi siya mag-overcharge. Tapos hugutin natin. Ayan, babawas. Bumbilya pa lang yung nakaload ah. Ayan, yun yung load. Hanggang sa bumaba yata siya ng 11.5 volts bago siya magsa-shutdown pag yung ang nakaload, mga high wattage na tulad ng computer. Okay, pwede natin i-test to. Takpan ko lang.
Okay. Ito, dito na nakaset up sa kubo ko tong ano, itong UPS. Ayan. Then magpe-play ako ng ano, mga Super HD 4K ng mga videos. Wala kasi akong games, pero ito kakain na rin ng ano to, ng kuryente. Oh, dahil nakaano kasi ito eh. Naka 1050 GTX na video card yung desktop. Ito yung desktop unit. Ayan. Yung desktop na gagamitan. Ayan. <laughs> Ganda na wiring. Ayan, so mo-monitor natin yung ano, kuryente. So bagong bili yung battery, meron siyang initial charge na 13.2. Kaya hugutin ko na para mag-enable na yung inverter niya. Yeah. Okay. Tapos dito natin i-monitor sa ano, dyan sa voltmeter yung status kung hanggang ilang minutes siya tatagal. Yan, from 9 amperes to 20. Halos ano, doble o 3, doble and a half. 20 AH. Bilis bumaba ah. Wait lang natin. Yan, para kita. Then magbubukas pa ako ng mga tabs. Hanggang ano yan, hanggang 11.5 yung pinaka-drop niya. Tapos orasan natin. Ano ngayon? Ano na halos? 11:09 PM. Start ng 11:09. Okay. Na almost ano na siya. 1 hour na siya. Ayan na siya. 11.9. Sasagarin ko pa yan siguro hanggang <laughs> pero yan, initial charge pa lang ng battery yan kasi brand new eh. Anong factory charge? Factory charge pa lang yan. Hindi pa siya yung talagang full charge. Kaya hindi lang yan ang magiging result niyan pag yung full yan talaga. Ayan, okay. Nakakapanood pa rin ng ano, Super HD 4K video gamit yung desktop na i7 6 gen with GTX 1050 video card.
Ang lakas. Oh, biro mo, UPS na yan dati nung unang panahon. Halos pinakamatagal lang yan, ano, 8 to 15 minutes. Depende sa laki ng monitor. Ngayon, 17 inches pa lang dati yung mga monitor. Ngayon, LED, siyempre, mas matipid. Yan. Tumatagal na siya. Oh, 11.9. So, subukan ko yan hanggang ano, 11.5. Kung hanggang kailan magreklamo yung ating UPS. Continue pa rin. Yan, hugot yung saksak. Okay mga paps, hindi ko na pabababain pa sa 11.5 kasi naalala ko itong mga lumang UPS, sinasagad niya hanggang 9 volts yung battery niya sa loob. Yung original niya na 9 amperes battery. So ayan, 11.5 na. So kailangan na mag-charge. Antimano yan, pagka nag-ano na, nagganyang voltahe na na 11.5, I mean yung ano, yung beeping sound niya, yan, pakinggan nyo. Yan, yung beep niya pag nag 9 volts na, yung sunod-sunod na yung tunog, yung tit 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 tit, <laughs> ganun, parang sasabog. Ganon. Ay ngayon, yung beeping sound niya napaka-seldom. So talagang sasagarin niya yan ng siguro kung 10 or 9 volts, mga ganon. Pero hindi ko napapaabutin doon kasi kawawa naman yung battery. Tumagal siya halos ano, isang 1 hour and 50 minutes. 50 minutes, halos magdadalawang oras. Hindi pa siya full charge ha, bali pre-charge pa lang yan, yung factory charge. Ayan, kaya yung mga UPS na luma nyo, huwag nyo itatapon. Oh, dahil yung mga tumatagal lang ng 8 minutes na UPS na yan, lalo na yung mga, kasi 500 VA lang to. Kadalasan nun, lalo na yung mga APC, nasa ano yun, 650 VA, so mas matagal yun. Yung gamit ko APC, do sa bahay, kabilang bahay. Pero ito, hindi kilalang brand pero ang tibay, tagal na rin ito eh. Kaya, ilawan lang natin. So yan, ganyan lang yung setup niya. Ayan, 11.4, bumaba na. So sasaksak na natin para ano, naka HD yan, ha, Super HD 4K. Kaya stress din yan do sa video card na GTX 1050. So para ano, mag-charge ulit siya, sasaksak ko na. Kaya niya pa eh, pero hindi magandang isagad kasi yung mga ano, yung mga lead acid. Okay, saksak natin. Yung sa mga hindi lang nakakaalam ng ano, ng UPS na para sa mga desktop, ayan, ganyan yun. So magcha-charge na ulit siya. Tingin ko kung dati ang full charge nito inaabot ng 1 to 3 hours ba yon? Hindi ako sure eh, pero yung mga UPS kasi nung araw, nung 9 amperes lang ang gamit, mga 1 hour yung charging. So, ang ano nito, since ito ay 25 amperes o 20 amperes, doble, siguro mga 6 na oras bago ma-full charge. So okay lang, hayaan nyo lang bukas yung UPS.
Yan, naka-green siya. Yan, 11.9. Dito nyo makikita sa voltmeter yung status ng charging niya. Pag nag-ano siya, nag 13 volts o 14 volts, 14 point something, ibig sabihin full charge na yung battery. Maganda yung charging board ng mga UPS para sa lead acid. Built talaga siya doon sa lead acid. Kaya safe naman yung mga lead acid kahit napabayaan nyo na naka-on tong UPS. May konsumo man siya, siguro nasa 3 watts lang. Ayon do sa ano, yung parang stock knowledge lang yung nabasa ko yung manual ng mga UPS na ganyan. So, okay lang yan na hayaan nyo naka-on para ma-full charge. Magsa-charge naman siya siguro mga 6 na oras. Ayan, since 11.9 charging na siya ngayon. Bayaan lang yan ganyan. Dahil nag-auto shut off naman siya. May mga relay sa loob, katulad nung nakita nyo nung unang video, may mga relay yan na mag-de-deactivate pag full charge na yung battery. Para sa protection din ng battery. Yun yung battery niya na yung stock na 9 amperes na maliliit, umabot din siya ng ano eh. Kadalasan gamit namin to sa ano kasi sa server doon sa shop nung may computer shop ako. Umabot din yung battery ng halos 4 to parang 3 or 4, basta 3 to 4 years. Ganun katagal. Kaya okay na okay din. Di lalo na siguro to. Ayun, nag-12 na. Oh, mabilis din siya mag-charge. So yun, ganun lang. Huwag niyo tapon yung mga UPS nyo. Kasi nasisira lang naman talaga sa UPS battery. Matitibay ang mga UPS. Pero kasi yung mga bago ngayon hindi na ganun ka-reliable. Yung mga bagong labas na UPS. So that's all mga tol.